Bunot na po tayo ng card. Medyo pinapawisan po ako ngayon. Nararamdaman ko yung kakaibang enerhiya dito. Masasabi ko lang po na mag-iingat kayo po sa bawat lakad nyo. Bali bubunot na po tayo ng isa na card, ano. 5. So speed pa, no? <clears throat> Matindi nga pala. Itataob po natin ang bali apat na baraha. Siyempre para hindi nyo agad makita. Apat po kasi 5 ang unang lumabas. So sa ipinapapatid ng aking gabay, kailangan na maging kuwan lang po kayo. Ikuan nyo yung hininga nyo, exhale. Kailangan ay maging matatag palagi sa anumang mangyayari. Kasi ito pong 5 na ito, pangunahing nabunot po natin. Isa ito sa nagbibigay ng pabalik-balik o yung bumubukal na kasamaan ng tao. Maaaring maraming gumagawa sa inyo ng inggit o galit, ano? O nararamdaman ko rin po dito at nakikita ang mga matitinding sakuna na mangyayari. Pero ito naman ay malayo. <clears throat> Malayo-layo po sa inyo. Pero kailangan nyo rin mag-ingat dahil napakahirap. Kasi ang sign nito ay isang aksidente sa mga 5 na speed. Mabilis na pangyayari na hindi nyo inaakala. Kaya ito lang po mapapayo ko dahil 5 yung nabunot natin, ano? Ito ay isa sa pinakagalit na baraha. Kumbaga ito ay ipinababasa sa akin ng gabay na isa sa mahigpit at matindi ito pagdating sa pagpinsala ng pamilya o pagwasak. Dahil doon, maaaring may isa pang lalaki na isilang. At yun po nakikita ko, isang batang lalaki na isisilang po. Ito ay maaring sa kaanak At yun po ang nakikita ko. Hindi pa ipabatid sa akin kung sino ang tinutukoy na tao nito. Pero sa ipinapakita sa akin ng mga pangitain ko, ito ay may maitim na balak. Pero ang pangarap nito, kapag naalis niya sa kanya ang mga pangyayaring yon, ay maaring ipagtagumpay niya ito at ipagpatuloy niya ang kalakasan ng pananampalataya. Kaya ang tao kasi nagbabago yan. Okay, natapos tayo sa 5, mga balakid at pagsubok at matitinding disgrasya. At yun nga, may mga isisilang pa na batang lalaki. <clears throat> Kailangan maganda na po itong magiging bunot natin. Yan. Dito naman, dito po sa setting ito, nagkakaroon kayo ng malakas na halina. Kumbaga, marami kayong nakakasundong tao. Magaling din sa pakikisama, masipag. At sa paglalakbay, may gabay naman ng mga anghel. At ang mga gabay na ito ay talagang mapanghalina sila pagdating sa negosyo, madali. Madali ting mapasok ninyo ang pangarap na ninanais nyo. Madali din sa trabaho na matanggap kahit sa mga anak o sa kaapu-apuhan. <clears throat> Maaring ito ay sa pangyayari po dito, ang nakikita ko yung sama-sama kayo nagtatrabaho ng buong pamilya. Kumbaga ito ay isang farm na napakaganda pong pagkakitaan ng farm o taniman. Mas mainam po kayo sa ganyan.
Marami man pagsubok ang Diyos pa rin ang pinakamakapangyarihan.
Mas seswertehin po kayo sa pagtatanim at lalawak po ang kabuhayan ninyo. At kaya niyong mapabait ang lahat ng mga masasamang elemento o kahit pa yan ay kapre. Mas kakailangan ninyo dito ang mga mutya ng kabibi. Yan po ang mga kailangan niyong gamitin na mga mutya, mutya ng suso, mga panghalina talaga. At yan nga po, <clears throat> pagdating sa pag-ibig naman, siniswerte naman at kahit sa mga tao o kaibigan, kayo ay mahalina. Ibig sabihin, hindi kayo pwede nilang masaktan dahil sa tinataglay ng mga gabay na ito na mas kinakailangan nila ay ang mga <clears throat> kabibi o kung anumang mga panghalina, diamante na puti o Bato umong na maaari rin po para sa depensa. Ito namang tres po na ito, sana hindi po maubos yung ating data, ano? Makompleto natin ito. Pero yun nga, may mga pagsubok sa taas tulad ng 5. Isa po yan sa malakas na baraha pagdating sa masamang mga disgrasya. At ito namang tres po, kumbaga may isang tao na pinag-aagawan kayo. Tao na maaring naiinggit yung pakikisama ng isa sa inyo, maaring kinaiinggitan yung pagsasama ninyo. Ayan. At dito naman matagumpay naman po kayo pagdating sa negosyo o mga tindahan. At maaring magkaroon nga ng mga kaagaw o kakompetensya pagdating sa mga negosyo ninyo. Kaya mas mainam na <clears throat> kayo ay maging masakripisyo. Kumbaga, hindi nyo papansinin na mapagkumbaba lang. Ay magtatagumpay pa rin po tayo. Kayo. Ayan. Sa lahat ng mga balakid naman, kayang-kaya nyo yan dahil sa kayo ay kaya nyo dahil sa tinataglay ninyo na hypnotize, kumbaga. Kaya nyo mag-hypnotize sa pamamagitan ng isang pagtingin o salita. Ayan, napakaganda po. Kahit yan ay itiman, nagkakaroon naman kayo ng mapanghalinang gabay. So, titingnan po natin dito, ano? Uli, kasi bale ang ibinunot natin ay 5, bale 5 sila, ano? Okay. So, heart, heart ba yan? Speed pala. Sorry, sorry, sorry po. Okay. Marami nga kayong kalaban dito. Okay. <clears throat> Isang makapangyarihan ang lalabas o isang makapangyarihang tao na may gamit na kaliwa. Isa itong malakas o mataas na posisyon pagdating sa isang pagiging ganap na antingero o ganap na manggagamot. Pero ito ay nagtataglay ng itim na mahika. <clears throat> Maaring ito ay makalaban nyo. Pero kaya nyo rin po itong maiwasan na itong mga ganito. <clears throat> Basta may pananalig lang kayo sa Panginoon Diyos, kayang-kaya nyo po ito. Ito po ay isang namumuno, kumbaga. Kumbaga sa king kasi iba eh. <clears throat> Ito ay namumuno sa isang grupo ng isang gamutan, ano. So malayong pagkakakilalang tao na ito. Pero ito'y lalabas. Ito'y mangyayari na makakasalamuha nyo ang ganitong tao. Kaya maaari ding iwasan ito. Kung maiwasan naman.
ay kaya namang iwasan. So, ang alas na ito ay isang makapangyarihan at pinakamabilis pagdating sa pagpamamaslang. <clears throat> Ayan. Pagdating naman sa mga gabay nyo, nakikita ko naman na malakas talaga sila pagdating sa pagpapaamo ng tao o mga masasamang elemento. Pero ito yung napansin natin na kaya din niya na matalo siya kung hihina yung pananalig ninyo sa Panginoon. Ayan, lalo pat meron ito. <clears throat> Ito yung gustong umaagaw sa inyo ng yung atensyon sa mga tao na pinakikisamahan. Ito yung mga aagaw. <clears throat> Ito yung gagawin lahat para lang kayo ay maibagsak. Ano? Ito'y tatlong persona ng mga masasamang tao at masasamang elemento. Naglahok na po sila dito. Ito yung pagsubok na kailangan ay malagpasan nyo. So, ito lang yung malakas nating baraha para sa inyo, no? <clears throat> Bali, napakarami nyo pong pagsubok na pagdaraanan at kailangan po ay mag-ingat po kayo. So, yun lamang po. At maraming maraming salamat. Yun nga po. So, sa susunod po, pwede pa naman kayong magpahula kung nanaisin nyo. Basta unang-una, nasa Diyos pa rin ang lahat ng mga kaalaman. Ito po ay isang gabay lamang na kayo ay kailangan na manalangin dahil ito ang nalaman at lumabas sa baraha. Ito yung ibinigay ng aking gabay. Kaya kailangan na mag-ingat po kayo, lalo na sa pagbiyahe. Kailangan magdasal muna bago umalis. Ito po ay isang gabay na kailangan ay iwasan nyo ang mga taong may matataas at magpakumbaba na lamang. Yan po kasing mga matataas ay binababa. <clears throat> Isang makapangyarihang manggagamot na yun nga, <clears throat> magbibigay rin po ito sa inyo ng kaalaman, yun nga lang kaalaman sa kaliwa. Kaya masusumpungan nyo rin po ang ganitong tao sa darating na taong ito. Ayan. Mag-ingat lamang po. At ang pinakang kwan lamang kasama ng gabay ko, ang sinasabi sa iyo ay manalangin ka sa pang-araw-araw mong buhay. Isama mo ang iyong pamilya, sir. Yun lang po, at ito yung pangyayari nga na daranasin nyo. At maaaring kayo ay nakaranas na rin ng sobrang pagsuko, kumbaga, na halos sisihin ang Panginoon Diyos dahil sa mga nangyayari na mga pagsubok sa buhay. So, yun nga po, <clears throat> kahit sa pamilya, ay maaring ito ay dumating. Ito po ay isa din sa kamalasan na kailangan niyong mapalayas. Ayan. Siya po yung magbibigay ng matinding pagbagsak, lalo na itong tres. Pero higit pong malakas ito. Kahit nag-iisang nilalang na napakasama talaga niya, ay hindi pa rin po niyan kaya na ang mananampalatayang tao ay matalo niya. Kaya wag po kayong magpapatalo. Muli po, ay maraming maraming salamat sa inyong lahat po, sa inyong buong angkan. Ayan. Maaaring kayo ay magbalik loob sa Panginoon Diyos.